Ayan mga mga ka-O F W. Ginagabi na tayo ng uwi ngayon. Umalis tayo, umalis tayo kaninang umaga, madilim. Ayan. Darating din tayo ngayon, madilim. Dito na po kami ngayon sa aming accommodation. Ayan. Ayan na po. Dilim na. Kaya ganito po talaga ang buhay ng isang O F W. Aalis ng madilim, uuwi ka ng madilim. Magandang magandang gabi po sa inyo mga mga ka-O F W. Yung nakauwi na po ba tayo lahat? Kami po, ito lang, kararating pa lang ho namin sa accommodation. Ayan. Madilim na po. Oh. Ayan. Malapit na po tayo sa bahay. Ayan. Dito na po tayo sa bahay, mga idol. Ayan. Talagang ginagabi po tayo, mga lods. Ayan. Mababa pa lang yung mga team. Mga team Kolokoy. <laughs> Yan lamang po mga ka-O F W. Thank you for watching po. Bye-bye.